Nagluluksa ang mundo ng pagluluto sa pagpanaw ni Chef Margarita Fores sa edad na sixty-five. Nagdadalamhati ang mundo ng pagluluto sa Pilipinas sa pagkawala ng isang minamahal na icon, si Chef Margarita Fores, na pumanaw noong February eleven, twenty twenty-five, sa edad na sixty-five. Kilala sa kanyang mga sikat na restaurant tulad ng Cibo, Lusso, Grace Park, at Alta, nag-iwan si Fores ng malalim na marka sa eksena ng pagkain sa Pilipinas, na nag-iiwan ng pamana ng natatanging pagkain at hindi matitinag na pagmamahal. Kinumpirma ng kanyang anak na si Amado ang kanyang pagpanaw, na nagsiwalat na ang kanyang kamatayan ay dahil sa cardiac arrest. Sa isang taus-pusong pahayag, nagpasalamat siya para sa napakalaking suporta at mga ibinahaging alaala mula sa mga nakakakilala sa kanyang ina, na binibigyang diin ang kanyang dedikasyon, katumpakan, at kabutihan. My mother was a woman of great passion, precision, and generosity, pagbabahagi ni Amado. She poured her heart and soul into everything she did, especially her love for food and her commitment to sharing her knowledge with others. We are deeply grateful for the outpouring of love and support from everyone who knew her. Ang pagpanaw ni Fores ay nagdulot ng alon ng kalungkutan at pakikiramay mula sa buong bansa, at ang mga personalidad mula sa industriya ng entertainment at pagluluto ay nagpapahayag ng kanilang kalungkutan at nagbibigay pugay sa kanyang natatanging talento. Si Judy Ann Santos, isang matalik na kaibigan at madalas na bisita sa mga restaurant ni Fores, ay nagtungo sa social media upang ipahayag ang kanyang pakikiramay, na nagbabahagi ng isang magandang alaala tungkol sa init at kabutihan ni Fores. Margarita, you were always a source of inspiration and joy. You made everyone feel like family in your restaurants. You will be deeply missed, pagsulat ni Santos. Si Matteo Guidicelli, isang kilalang aktor at mang-aawit na madalas bumibisita sa mga restaurant ni Fores, ay nagpahayag din ng kanyang kalungkutan, na pinupuri ang kontribusyon ni Fores sa eksena ng pagkain sa Pilipinas. Thank you for sharing your passion and incredible talent with us. You have left an immeasurable mark on our culinary world. Rest in peace, Margarita, pagpost ni Guidicelli. Ang paglalakbay ni Fores patungo sa pagiging isang culinary powerhouse ay nagsimula sa pagmamahal sa lutuing Italiano, isang simbuyo ng damdamin na nag-apoy habang nag-aaral siya sa Italia. Sa kabila ng pagtatapos ng pag-aaral ng accountancy, pinili niyang ituloy ang kanyang mga pangarap sa pagluluto, at bumalik sa Pilipinas upang ibahagi ang kanyang kadalubhasaan. Noong nineteen ninety-seven, binuksan niya ang Cibo, ang kanyang unang restaurant, na mabilis na nagkamit ng papuri para sa mga tunay na Italian flavors at mainit, nakakaakit na kapaligiran. Ang tagumpay ng Cibo ay humantong sa pagpapalawak ng culinary empire ni Fores, kasama ang pagbubukas ng Lusso, isang mas mataas na klase na karanasan sa pagkain, na sinusundan ng Grace Park, isang kaakit-akit na restaurant sa estilo ng bistro, at Alta, isang kontemporaryong Italian trattoria.
Ang bawat restaurant ay nagpapakita ng natatanging pananaw ni Fores at ang kanyang hindi matitinag na pangako sa sariwa, panahong sangkap, na pinagsama sa mga makabagong pamamaraan sa pagluluto. Ang dedikasyon at talento ni Fores ay nagbigay sa kanya ng internasyonal na pagkilala, at siya ay pinangalan ng Asia's Best Female Chef noong twenty sixteen. Ang prestihiyosong award na ito ay nagbigay diin sa kanyang makabuluhang kontribusyon sa eksena ng pagluluto at ang kanyang epekto sa pagtataas ng lutuing Pilipino sa pandaigdigang entablado. Ang pagpanaw ni Margarita Fores ay isang malaking pagkawala sa komunidad ng pagluluto sa Pilipinas at sa iba pa. Ang kanyang pamana ay umaabot ng higit pa sa kanyang mga restaurant, na sumasaklaw sa isang masigasig na dedikasyon sa kanyang sining, isang mainit na espiritu, at isang dedikasyon sa paggabay sa susunod na henerasyon ng mga talento sa pagluluto. Ang pagpanaw ni Fores ay nag-iiwan ng kawalan sa landscape ng pagluluto sa Pilipinas, ngunit ang kanyang epekto ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga chef at mga kumakain. Ang kanyang pangako sa mga tunay na Italian flavors, ang kanyang hindi matitinag na pagmamahal sa kanyang sining, at ang kanyang init bilang isang tagapayo at kaibigan ay mananatili sa alaala magpakailanman.